Sa mga naniniwala na ang panaginip ay may mga dalang kahulugan ay mapapa-research talaga para malaman kung bakit ito laganap. At isa sa klase ng panaginip na hinahanap ay ang pagkatanggal ng ngipin or nabubulok ng ngipin sa panaginip. At oo, hindi lang ikaw yon. Marami sa atin ang gustong malaman kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng ganitong panaginip. Kaya ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang iba't ibang dahilan kung bakit nagkakaroon kayo ng ganitong klase ng panaginip na paulit-ulit.
At isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ka ng ganitong panaginip ay dahil nakadama ka ng insecurity or shame.
Sa ating totoong mundo, ang ngipin ay hindi naman usually nalalaglag. Kaya ang panaginip ay particularly could work against the theory na ang panaginip primarily ay nangangahulugan ng consolidation. At posible na ang pagkatanggal ng ngipin sa panaginip ay maaaring nag-represent ng confidence at self-esteem. After all, ikaw ba ay ma-insecure kung ang ngipin mo ay bungal o bulok? Kaya sa susunod na magkakaroon ka ng ganitong panaginip, isipin mo ang mga area sa iyong buhay kung saan nakakaranas ka ng pagkakahiya or self-doubt. Maaari din na ang panaginip ay nag-represent ng rebirth or transformation. Ano ba ang nangyayari kapag ang iyong ngipin ay matatanggal as a child? Ang iyong adult teeth ay lalabas, di ba? So in this way, ang pagkatanggal ng ngipin ay maaaring hindi naman masamang omen, but rather a sign of growth or positive change.
Isa din sa mga dahilan ng panaginip ay ang pagkawala at pagdadalamhati.
Ang pagkatanggal ng ngipin sa panaginip ay maaari ding nag-represent ng kakaibang klase ng pagkawala o di kaya pagdadalamhati. Wala talagang duda na nakakainis naman talaga kapag nanaginip ka na tanggal ang ating mga ngipin. So, meron bang mga something else na nawala sa iyo recently? Kung ang iyong subconscious ay nag-attempt na i-assimilate ang iyong real life loss, it could make you lose other things when you dream.
Isa din sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ka ng ganitong panaginip ay ang kawalan mo ng control.
Of course, isa sa mga popular na idea kung bakit nagkakaroon kayo ng ganitong panaginip ay tungkol sa control or ang kawalan mo nito. Mas magandang sabihin na hindi mo talaga nanaisin na ang iyong mga ngipin ay matatanggal sa gabi. And to that end, kung magkakaroon ka ng ganitong panaginip, baka gusto mong tanungin ang iyong sarili kung meron bang mga bagay na mga nangyayari sa iyong buhay that make you feel powerless, such as an issue na hindi mo nahawak or biglang nagbabago. Kung paulit-ulit mo naman itong napanaginipan, napaka-importante talaga na i-address mo na ang mga ito dahil meron tayong lumang kasabihan na nagsasabi na ang panaginip na hindi ini-examine ay katulad ng isang sulat na hindi binubuksan. So, importante talaga na buksan mo ang sulat and attend to it Sit with the dream
at mag-connect nito. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.